Yun nga mga kadiskarte, kumain muna tayo ng hapunan kasi may baon nga pala tayo. <clears throat> Ngayon, medyo maaga-aga pa naman. Kakain tayo dito sa ano, yung sikat na Halohalo dito sa Lumban. Tatry lang natin. Tara! Ah, ito pala yun. Elvira's. Ayun, Elvira's. Halohalo. Dito yan sa Lumban. Tabi lang ng Petron. Tara, let's go. Yun, oh. Thank you po, madam. <laughs> Yun. Excuse me. Ang dami na kain. Tinake out na lang natin mga kadiskarte. 95 yung malaki. 80 yung maliit. Ayan, tatry natin. Dito lang po yan sa may Petron. Elvira's Bulaluhan. Shout out. Bago tayo tumakbo. Diba? Yun. Mga kadiskarte, oh. Tatry na natin ang famous Elvira's Halohalo. Tinake out na lang natin para mas feel natin yung biyahero vibes. Kain sa sasakyan, di ba? Ayan na siya, oh. Ang laki po. 95. Yung maliit, 80. <laughs> Hindi na pa nabuksan. Teka muna, ha. Oh, nabuksan natin mga kadiskarte. Ah. Doon, pag umorder kayo, hindi na kayo maghihintay. May ready na. Pinrosen pala nila. Kaya pag ano, iaabot na lang sa inyo. Diba? Ang dami napunta po dyan. Mga biyahero. Dinadayo. Masarap. Mga kadiskarte, promise. Sana kasama ko yung asawa ko. Natikman namin to. Kaso, hindi ko kaya siyang bilihan, no? Kasi pa-frozen niya na lang doon sa bahay. Tanungin ko siya. <laughs> Sarap mga kadiskarte. Creamy.
Busog tayo nito. Ang laki nito. Sarap mga kadiskarte. Promises. Tawagan ko lang muna yung asawa ko mga kadiskarte. Pakita ko sa kanya to. <laughs> Ayun nga mga kadiskarte. Sarap, dami naman. Tinawagan ko si Mrs. Eh, sabi niya, lulusaw na rin daw to pag ano. Sabi ko, frozen mo na ba? Sarap. Hindi na daw. Mag road trip na lang daw kami, kain kami dyan. <laughs> Anyway, halaga 95, kadiskarte. Panalo. Sarap, dami naman. Kaya pala siya dinadayo. Ang daming sasakyan lagi na parada dyan. Ang haba ng parada. Tapos, ang dami nagte-take out, ang dami rin tao sa store. Meron din silang ano eh, bulalo. Next time, try natin bulalo. May baon kaya ako eh. Wala akong baon. Bubulalo ko dun, tapos maghahalo-halo. Kadami, inabot na tayo ng dilim. Mga nagra-rides, bawa, galing kayo Manila, mag-rides kayo ng Laguna. Dumaan kayo ng Lumban. Daan kayo dyan kay Elvira. Sarap. Elvira's Halo-Halo. Panalo. Shout out. Yun. Konti na mga kadiskarte.
Ganun kasarap. Simot sarap. Diyan po yan sa Elvira's Bulalo and Halohalo. Dito sa Lumban, Laguna. Tabi lang po siya ng Petron. Sa malapit ng boundary ng Lumban at Pagsanjan. Pag mapadaan po kayo, try nyo po. Powerful, ang sarap. Yun, takbo na tayo mga kadiskarte. Pabalik ng Rosario.